Ayan, magandang araw mga Q. Welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q TV. Kamusta po kayong lahat mga Q? So update ko lang kayo guys para sa concert mamayang gabi ng Elias J TV Band mga Q. So nakaschedule po sila ngayon araw ng Linggo, July 6. Ayan, dito po sa Calinog, Iloilo City mga Q. So ayan guys, all set na po yung venue mga Q kung saan natutugtog mamaya ang Elias J TV Band. Grabe guys, napakaganda oh. Yan, napakalawak din po ng venue na ito guys. Yan, at balita ko mga Q kanina po sa taga Calinog guys. Yan, sa LGU Calinog, capacity po ng venue na ito mga Q ay 40 to 50,000 mga Q. Pero depende yan mamaya mga Q. Kasi baka mas sobra pa dyan yung dami ng tao mamaya mga Q. So magmula dito sa amin mga Q, 3 hours lang po yung biyabiyahin ko mamaya. Nasa Calinog na po ako, nasa venue na po ako ng Elias J TV Band. Kaya abang-abang kayo guys sa mga upload natin dito po sa ating YouTube channel. So dito po sa concert ngayon ng Elias J TV sa lugar ng mga Ilonggo, the City of Smile. Ayan, Iloilo City. Ayan, sa lugar ng mga malalambing na tao mga Q. So ayan guys, oh, grabe, napakaganda po. All set na rin po lahat mga Q. At ang maganda dito guys, hindi po mababasa yung mga miyembro ng banda mga Q. So ayan oh, meron po talagang tent. Yan, malaki po yung tent at malapit lang po siya mga Q sa Kapitolyo mismo ng Calinog City, Iloilo mga Q. So ayan po yung ano nila mga Q, tarpaulin nila dito sa labas. Yung kanilang billboard, oh hahay, Elias J TV mga Q. Ayan oh, Calinog. Ayan, grabe. All set na mga Q yung preparation. At nakita ko guys kanina sa mga taga Calinog, sobrang excited na po sila mamaya guys sa pagdating po ng Elias J TV Band sa lugar nila. Grabe mga boss. 1 month daw nilang hinintay mga Q itong pagdating sa kanila ni Elias J TV. At prepare na prepare na sila mamaya at may mga sorpresa sila mga Q mamaya po sa Calinog City. Pinagdadasal lang po natin mga Q na wag ulanin. Ayan. So kung doon man ako mamaya mga Q, wag sanang ulanin <laughs> guys. Kasi kawawa po tayo pag ulanin yun mga Q. Hindi tayo makapag-video, hindi tayo makagalaw ng maayos mga ka-Q. Ayan, maulan na, marami pang tao. Kasi alam ko mga Q, dudumugin talaga to ng maraming tao guys. Kasi marami pong taga-Kalibo, ayan, Roxas, yung pupunta doon ngayon mga Q. Ayan, sa katunayan nga, meron po tayong makakasama mamaya. Mga Q na pupunta doon sa Calinog City mga ka-Q. Ayan. So dudumugin talaga to guys. Dadagsain talaga to ng maraming manonood mamaya ang concert ng Elias J TV Band. Kaya guys, abang-abang po kayo. Ayan, sa update natin dito po sa ating YouTube channel. Kaya mas maganda sana mga Q kung isubscribe nyo po itong YouTube channel guys. Kasi dito lang naman ako nag-upload ng mga update, mga Q. Kasi sa Facebook page ko po, hindi po talaga ako nag-upload doon ng about Elias J TV Band, mga Q. So dito lang po talaga sa aking YouTube channel. So sana po suportahan po ninyo, yan, i-subscribe po ninyo, yan, kung <laughs> idol po ninyo si Elias J TV, mga Q, para updated kayo guys sa mga ilalabas nating update dito po sa ating YouTube channel. Maya-maya guys, mag-update tayo ulit dito po sa Calinog City kung saan nga dito ngayon yung concert ng Elias J TV Band. Kaya reminders lang ito, palagi po namin pinapaalala to sa inyo mga ka-Q, kung pupunta kayo mamaya sa concert ng Elias J TV, mga ka-Q, ay kung pwede wag na kayong magdala ng mga bata, mga ka-Q. Ayan, para hindi po mahirapan yung mga anak ninyo guys. At yung mga cellphone ninyo, kailangan naka-prepare na yan. Mga ka-Q, naka-fully charge na po siya. I-delete nyo na yung mga dapat i-delete para makapag-record kayo, mga ka-Q, ng video mamaya. Ayan, baka matulad kayo doon sa Ormoc Leyte, mga ka-Q, na magsiselfie na sana kay Elias J TV, mga ka-Q. Ayun, nalobat bigla <laughs> yung kanyang cellphone. So yun lang guys, yan po muna yung aking update sa inyo ngayon. Abang-abang kayo, mga Q, sa mga update natin dito po sa concert ngayon ng Elias J TV Band na sa Calinog, Iloilo City, mga Q. Nakaschedule sila ngayon, July 6. Grabe, araw pa ng linggo, mga Q. So sana mas maaga mamaya lalabas yung banda, mga Q. Kasi bukas Lunes, balik trabaho, balik eskwela, para hindi naman <laughs> mapuyat masyado yung mga tao, mga Q. May mga trabaho pa bukas. Sana mas maaga. Kasi kagabi, mga Q, anong oras na rin sila nakalabas, mga ka-Q. So yun lang guys, ingat po kayo palagi. Ayan, God bless po. Kanunay, amping po sa ating lahat. Thank you for watching. Ayun, maganda yung ano, yung venue, mga Q. And all set na rin yung mga pailaw. Ayun yung speaker guys. So grabe. Ayan, double po yung speaker na nilagay nila dito guys. Ayan, so tatagundong talaga ito mamaya dito po sa Calinog. Grabe yung pangalan, Calinog. Ayan, lilinog at mamaya to, mga Q, dito po <laughs> sa concert ng Elias J TV Band. Yan, one week ago pa lang kasi, mga Q, nag-prepare na po sila. Ayan, nag-general cleaning na po. Nilinis na po dyan, mga Q, kasi may mga nakapark po dyan mga sasakyan. Nilinis na po nila. Yan, kinuha na po nila yung mga vendor dyan, mga Q, na magiging sagabal mamaya sa concert ng Elias J TV Band, mga Q. At nilagay nila sa magandang lugar naman, mga Q. Nilipat lang nila. Ayan, in preparation lang po yan para po sa pagdating ng bandang Elias J TV Band. So, i-clearing talaga nila, mga Q, kinuha nila yung mga possible na magiging sagabal sa mga audience, mga Q, para wala namang mangyaring hindi maganda sa mga audience kasi pupunuin talaga ito mamaya ng Elias J TV Band, mga Q. So yun, mga Q, ingat po kayo palagi. God bless po. So abang-abang lang po kayo sa mga update natin dito time to time, mga Q, sa ating YouTube channel. Dito lang po ah. At sana po suportahan din ninyo yung aking Facebook page, Kuya Q TV. Maraming salamat guys. Ingat po kayo.